Yung mga estranghero ng ano, Montalban, oh.
Pero ng Montalban.
No. Nakarating ng Bolinao, naghanap ng dilis.
Kita ng Bolinao, hanap dilis.
Pagala-gala.
Tugod.
Dito lang ano.
Tugod Sidong, puntang Purido del Norte.
Alam, dyan siya pupunta. Ano? Mga estranghero guys ng mga taga Montalban. Galing bundok, punta ng dagat. Naghanap ng alimango.
Nauulam kaya yung alimango na yan?
Oh. Paborito yan. Eh, alam mo naman ang Pilipino, bawal masarap. Ah, yan oh.
May lason yata yung mga iba eh.
Yan ang driver namin.
Oh, liwanag.
Feeling driver.
Mabait sa mabait. Gwapo sa gwapo. Pero ang pinakagwapo atong taong maano,
Yan, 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 pula.
yung taong tahimik. Ayun oh.
Sino ba yan?
Anong gwapo?
Sino gwapo? Yung, ayun, yung nakabidyo sa likod.
Ha?
Nakabibidyo yung gwapo.
Ay, ang gwapo si Ice Vergel.
Ayun o.
Ayan si Ice Vergel. Yan.
Hello po. Good morning everyone.
Oh.
<laughs>
Yan. Siya ang pinakabata sa amin.
Bata isip.
Ang edad niyan, wala pa sa 16.
Ayun oh.
60 pa lang yan. Wala pa sa 16.
Ayan, ayan pala yun. Akala ko palengke labas na. Dito, mayroon pala dito eh. Ano?
Ayan guys.
<coughs> Mayroon pala dito eh.
Nagsawa na sa unggoy sa bundok.
Oo, kaya bumaba na.
Nagpunta sa dagat, naghanap ng isda.
Para makain tunay na ulam karne.